Napaisip ka na ba kung bakit may mga taong laging nauuna? Ang sikreto diyan ay ang pagiging proactive. Ang pagpaplano araw-araw ang unang hakbang. Gumawa ng to-do list para organisado ang buong araw mo. Maniwala ka, malaking tulong ito. Sunod, magtakda ng mga specific at makakamit na goals. Huwag kalimutang maglagay ng deadline. Para itong pagbibigay ng target dates sa mga pangarap mo. Panagutan ang sarili. Walang ibang gagawa nito para sa iyo. Kontrolin mo ang iyong pag-unlad. Importante ang pagiging consistent. Hindi kailangang maging perpekto. Ang mahalaga ay ang patuloy na pagsulong araw-araw, at panghuli, asahan ang mga problema. Mag-isip ng maaga at humanap ng solusyon bago pa man ito mangyari. Tandaan, ang mahalaga ay aksyon, hindi lang intensyon. Kaya, ano pang hinihintay mo? Maging proactive tayo at gawin nating realidad ang mga pangarap.